Paano nga ba ang tamang pag-engage? Panoorin mo ang videong ito, tapusin mo, mag-react ka, mag-comment ka, at i-share mo. Napanood mo na ba, idol, ang mga content creator na nagsabi nito sa kanilang mga content? Bigyan ko lang linaw, mga idol, ang taktika na ginagawa nila sa kanilang mga video. Sa kanilang mga video, idol, itinuturo nila kung paano ang tamang pag-engage. Lilinawin ko, idol, ang itinuturo nila ay mag-engage ka sa kanilang video. Wala kang makukuhang engagement kapag sa kanilang video ka nagko-comment, react, share, at nanood. Kung isa ka sa nag-aakala na magkakaroon ka ng engagement sa itinuturo nila, hindi, idol. Tanging sila lang ang makikinabang sa napanood mo. Ikaw na gumawa ng sinasabi nila, mananatili ka lang isang viewer at followers nila. Counted lang ang engagement sa account mo kung mga viewers mo ang nanood, nag-react, nag-share at nag-comment. Isang technique nila yan para may mag-engage na mag-engage sa kanilang content para sa views nila. Hindi nila itinuturo ang para sa pag-angat ng engagement mo o ng account mo. In short, pabor lang lahat para sa kanila ang itinuturo nilang sa video nila. Maging maingat ka, idol, sa paniniwalaan mo. Hindi lahat ng mataas ang views at followers ay totoo ang itinuturo.